So ayan mga kadrama-rama, alam ko pong inaabangan nyo po no yung next na mangyayari po dito sa Abot Kamay na Pangarap dahil sobrang nakaka-tense na nga po no, tsaka nakaka-excite na nga din po talaga yung pinapakita ni Director every episode dito sa Abot Kamay na Pangarap habang napapalapit na nga po talaga yung pagtatapos mga kadrama, dahil alam naman po natin mga kadrama kung ano yung totoong nangyari nga po dito no, dahil nga po sa kagagawan nga po talaga ni Moira, dahil sinuhulan nga po niya or binayaran nga po niya itong si Gilbert na tauhan niya, ay talagang nabangga po yung sasakyan nila Justin at saka nila RJ na kung saan papunta na sana po sila kina Lynette, kina Giselle at saka kina Annalyn, na kung saan nagkaroon pa talaga ng ganong engkwentro dahil ayaw nga po talaga ni Moira na malaman nga po talaga nila Giselle, nila Lynette, nila Annalyn yung katotohanan about talaga sa pagkatao ni Zoe, dahil ito na nga pong si Justin yung magiging susi sana sa pagsabi talaga ng katotohanan dito sa kanila. Kaya ngayon itong sila Giselle talagang nagtataka sila bakit yung sinabi na time ni Justin hindi kasama itong si Zoe doon sa kanilang family meeting, di ba? Kaya dahil nga po doon talagang malaki po talaga yung question talaga ni Giselle at saka ngayon ay tinuldukan nga po niya, tsaka ginawan nga po niya ng paraan bakit hindi kasama itong si Zoe. Ano nga ba yung connection doon sa gustong sabihin ni Justin? Kaya dahil nga po talaga dito ay gumawa ng paraan itong si Giselle para malaman niya po talaga kung ano yung talaga yung sekreto nila ni Morgana. Pero alam naman po talaga natin na malalaman na malalaman pa rin talaga ni Giselle na itong si Morgana ay nagpapanggap lamang po na si Moira. So dahil nga po talaga dito mga kadrama, hindi talaga napigilan ni Giselle yung kanyang nararamdaman ngayong nagluluksa pa po siya sa pagkamatay talaga ni Justin na hindi niya talaga lubos inaakala na kung saan pag nagkakabati pa lang sila tapos yun ang mangyayari sa kanyang anak, mawawala kaagad sa kanya, hindi naman lang sila nagkabanding. At dahil dito ay gagawan talaga ng paraan ni Giselle, bibigyan nga po niya ng hustisya itong si Justin sa kanyang pagkamatay. At dahil nga po dito mga kadrama ay malalaman niya na itong si Moira pala po yung dahilan ng pagkamatay ng kanyang anak na si Justin. Siya pala po yung mastermind. Dahil nga po possible sabihin din talaga ni Gilbert, di ba? Kasi si Gilbert nasa Apex eh. Tsaka pinuntahan ng mga pulis at saka nila yung mga friend ni Annalyn. So mga kadrama, abangan na lang po natin mga kadrama dito no, dahil itong si Moira ay babalik talaga sa kulungan. Kaya booking na booking na po talaga siya. Wala na po talaga siyang magagawa at mangyayari lang po yan mga kadrama dito habang napapalapit na po yung pagtatapos ng Abot Kamay na Pangarap mga kadrama. So ayan, dapat lang talaga pagbayaran ni Moira yung lahat ng mga nagawa niyang kasalanan dahil sabi pa nga Nasa huli talaga yung pagsisisi. Kung ano yung mga desisyon mo ngayon, mga plano mo ngayon, dapat ituwid mo. Dahil meron niyang consequences lahat ng mga ginagawa natin. So yun lang po mga kadrama. Maraming salamat again sa palagi niyong panonood. Malaking tulong po talaga kayo mga kadrama sa panonood ng aking video. Huwag niyo pong kalimutan na i-like, i-share, tsaka i-subscribe po yung aking channel mga kadrama para sa susunod na videos ma-update ko po kayo. Thank you so much for always watching my vlog. Bye! Abangan na lang po natin mga kaabot kamay mga kadramatic. Bye!